Yung yumayakap lang sa akin ngayon yung aso ko.
Yung aso.
Oo.
Oo. Masaya ka ngayon sa aso mo, ha?
Oo, lambing kasi.
Oo.
Tsaka ang cute.
Yung aso ba, lalaki, babae?
Lalaki.
Ah, lalaki.
Oo.
O, di yun na muna boyfriend mo sa ngayon.
<laughs>
<laughs> Aso na muna.
Aso na muna.
<laughs>
Baka magselos pa yun pag may tao na.
Oo, baka sakmalin pala yung magiging manliligaw mo. <laughs>
Wait lang. Wait lang kuya, hinahanap kita.
Ah.
Ano suot mo? Kulay blue?
Yes ma'am, naka-orange na helmet po ako.
Ah, okay, wait lang.
Opo ma'am, andito ako sa S M.
Dito ako sa main entrance ng S M.
Baka nandiyan ka sa kabila, andito ako sa may ano eh, yung may, yung may booth ng B D O.
City Hall.
Sa City Hall kayo?
Oo, yung entrance na mas malapit sa City Hall.
Kaya nasa kabila nga ako. Wait lang po, wait lang po. Ang pangalan niyan ma'am? Conchi Gusi. Ano pangalan niyo ma'am? Conchi? Conchi Gusi. Hello?
Ayun. Ayun, nakita na kita.
Ayun. Pala.
Ay, kuya.
Hi ma'am.
Kuya.
Magsa-shower cup ba kayo ma'am?
Opo, please.
Ano to ma'am?
Pagkain.
Pagkain. Ay, thank you.
フリードコム製品へようこそ。
Okay ka na ma'am?
Oo, tara na. Kuya, kung kaya mo pala bilisan, go lang ah.
Bakit may oras po ba yan?
Hindi, pero inaantok kasi.
Inaantok ka?
Oo.
Ay baka makatulog ka ma'am.
Hindi, hindi ako makatulog, pero parang makatul- makauwi na para makatulog sa bahay.
Ah.
Oo. Kaya ko pa naman.
Baka mamaya mabilis ang andar ko eh. Hindi ko alam, natutulog-tulog ka pala.
Hindi, kaya pa. <laughs>
Baka madisgrasya ka niya.
Hindi, okay lang ako, kuya.
Okay ka lang, sure ka?
Oo. Gising pa ako. Nakapagkape din naman ako.
Okay.
Gusto ko lang makauwi agad para matulog sa bahay.
<laughs> Mas maganda yung makauwi ng safe, ma'am.
<laughs> Yeah.
Oo.
True. <laughs> True.
Di ba? Tama lang yung saktong bilis. Basta maingat.
Mm.
Mahirap madisgrasya.
Ang cool naman itong ano, may microphone pa.
Ah, ngayon ka lang nakasakay ng may mic, ma'am?
Hindi naman, pero madalang eh.
Ah, ilang angkas na ba ang nasakyan mong may ganyan?
Siguro wala pa sampu.
Wala pa sa buwan. <laughs> Marami na pala.
Oo. <laughs>
Galing ka bang trabaho, ma'am?
Oo, pero may meeting pa ako, hindi pa tapos.
Ah, hindi pa. Sipag mo naman. Inaantok ka, inaantok ka pa niya, no?
Oo nga eh. <chuckles> Kung pwede nga lang na hindi na sumabay.
<laughs> Sipag.
Kailangan, alam mo na naman.
Kailangan para mabuhay.
<chuckles> True.
Oo.
<chuckles>
Kailangan madagdagan ng kita.
True.
<laughs> Pamilyado ka na ba, ma'am?
<chuckles> Ha?
Pamilyado ka na?
Hindi pa. Buti na lang. Kung
Parang daig mo pa pamilyado niyan, ah.
<chuckles> Eh, syempre kung someday, di ba?
<laughs>
At least ready.
Oo.
Hindi yung naghihirap ka habang meron.
Okay, oo. <laughs> Tama yan.
<chuckles> Ikaw ba, kuya, may pamilya ka na?
Ah, meron. Kaso hiwalay.
Ay, wala. <chuckles>
<laughs>
Pero mas mukha namang masaya ka.
Oo, talaga kailangan maging masaya.
Oo. Pag sabagay, minsan kasi mas okay na rin na hiwalay kayo kaysa yung magkakagulo kayo palagi.
Oo. Oo, mahirap yung nagsasama kayo. Malungkot naman ang buhay niyo.
Oo nga. Oo.
Mas okay na yung ganito.
Totoo.
Di ba?
Minsan nga, mas masaya pa mag-isa kaysa may kasama.
<laughs>
Pero minsan lang naman.
Ah, ah, mi- minsan lang.
<chuckles> Oo.
<laughs> Mas siyempre, oo.
Siyempre, iba pa rin yung may kalambing. <laughs>
Iba pa rin yung may kasama.
Oo. <chuckles>
Boring ang buhay mo pag wala kang kasama.
Oo, totoo. Yun nga lang, ang hirap kasi maghanap ng kasama.
Oo, magmumukmok ka mag-isa.
Mm.
Oo, wala kang aawayin.
<chuckles> Walang pagpapaalaman.
Oo, aw- awayin mo yung sarili mo. <laughs>
<laughs> Baliw. <laughs>
Walang ano, pag may pumunta, walang sasaway sa'yo.
Oo nga.
O, di ba? O, sawayin mo yung sarili mo, huwag kang aalis.
Totoo yan.
<laughs> Mag-isa ka lang eh.
<laughs> Pero at least kung ikaw lang, wala kang pananagutan.
Oh, yun, oo, tama.
<chuckles> Pero minsan maganda rin yung feeling na ano eh, yung may magte-text sa'yo, saan ka na?
Oo.
Di ba? Yung may concern.
Mm, tama.
Yung hinahanap-hanap ka.
<laughs>
Lalambingin ka pa, uwi ka na, mag-isa ko dito, mga ganon.
Oo, siyempre naman, masarap yung ganon.
<laughs>
Teka, mukhang humuhugot ka dyan, mama. Ik- ikaw ba may boyfriend o wala?
Ano? Wala.
Ah, kaya naman pala.
<chuckles>
Nag-iisa si ma'am.
<chuckles>
Walang kasama sa buhay.
Ikaw ba?
Malungkot ang buhay.
<chuckles> Hindi naman super. Saks lang.
Oo, walang walang sumasaway, walang naglalambing.
Kaya naman. <laughs> Yung aso ko na lang.
<laughs>
<chuckles> Oo.
Aso na lang. Oo, tama.
At least pag uwi ko yung aso ko, sinasalubong ako.
Oo.
<laughs>
Sumasayaw pa yung buntot, ano?
Ang cute nga eh.
<laughs> Oo.
Lambing-lambing.
Pero ikaw, nagka-boyfriend ka?
Oo naman.
Oo.
Yung huli ko, ako mismo yung humiwalay.
Ah, ikaw na yung humiwalay. Bakit?
Oo.
Ibig mo sabihin, yung mga naging past mo, sila na ipag-break?
Parang, hindi rin eh.
Ah, hindi.
Parang wala yata akong wala yata nakipag-break sa'kin, puro ako yung nakipag-break sa kanya.
Ah, puro ikaw. Akala ko yung iba, sila naipag-break.
Hindi, pero may isang sabay kami. Parang oo, sabay kaming parang ano, nagsa umupo kami tapos na ano, napagkasunduan namin na mas okey na hiwalay na lang tayo.
Naipag-break? Oh, parang ano, parang nabasa niyo yung isip niyo sa isa't isa.
Oo.
<laughs>
Sobrang seryoso nga, eh, parang meeting. <chuckles>
Ay, nabasa ko yung sasabihin nito. Sige, sabay na tayo maghiwalay.
<chuckles> Oo.
<laughs>
Oh, 'di tapos na.
Tapos agad, ano.
<laughs>
Tapos noon, hindi na nasundan.
Yung may sumunod na isa, yung pinakahuli ko, yun.
Ito, yung ano,
Yun yung ako yung nakipag-break ulit.
nagtagal naman kayo.
One year.
One year.
Mm.
Eh, yung mga sumunod, ilang ano, taon din ang inabot. Yung mga, yung mga nauna.
Taon din. Oo, two years, gano'n.
Mga taon din, oo. So, ilang buwan ka ng ano, single?
Ilang taon na.
Taon? Ay, nako!
Pre-pandemic pa yun, eh, yung hiwalay ko na yun.
Oo, simula noon, after pandemic, wala ka ng boyfriend.
Wala.
Ay, ang lungkot naman.
Eh, pero okey lang. Parang ano din, eh, parang na parang choice din.
Grabe. Oo.
Nung huli, yung huling naka-break ko, parang mas gusto ko na din muna.
Mm.
Kasi ang hassle.
Ayaw mo na muna mag-boyfriend?
Sa ngayon.
Sa ngayon kasi, kasi wala nanliligaw.
Si Ano, ano?
<laughs> Kasi wala nanliligaw.
<chuckles> Me medyo, oo.
<laughs> Medyo.
Pero ano din, eh, parang sinasadya ko rin kasi na hindi magparamdam na magpaligaw, gano'n.
Ah, oo, yung
'Pag nakaka kasi mase-sense mo naman yun 'di ba, pagka na may nagkakagusto sa'yo.
oo. Pagka may babakod-bakod, oo, inaano mo kaagad, umiiwas ka kaagad, gano'n.
Oo. Oo, mararamdaman mo rin, eh.
Oo.
Ayun, eh, parang ayoko lately, parang mas gusto kong parang nagso-soul searching ba.
Mm.
Kasi pagka may boyfriend ka, yung identity mo binubuo mo na kayong dalawa.
Oo.
Eh, gusto ko buo ako.
Ah.
Para yung susunod, yun na yung huli, ayoko na. Para alam mo yun?
Ah.
<laughs> Ayoko oo.
Ayaw mo na may kahati? Oo.
Gusto ko yung kahit na kunyari sabihin natin kinasal kami, magkadugtong kami dahil sa kasal, pero may kanya-kanya pa rin kaming personality.
Mm, mm. Oo.
Ayoko yung parang nagfu-fuse ba kami. Ayoko yung masyadong parehas lahat.
Oo.
Kung parehas kayo masyado hindi mo rin makikilala yung sarili mo, eh.
Mm.
Ayun, eh, sobrang mapagbigay pa naman ako. Kaya madali din ako maligaw.
<laughs> Naliligaw ka tuloy kasi before pandemic, wala ka ng boyfriend nun?
Mm. Kaya nga. An wala na.
Wala na.
Mm.
Ilang taon na yun? Simula nung ano, hanggang ngayon, ilang taon na? Dalawa o ano, tatlo?
Marami, ano na, seven?
Seven years na?
Oo, tagal na.
Hindi, ibig mo sabihin, seven years ka ng ano, ni- nilalamig.
Single.
<laughs> Seven years ka na nilalamig.
Walang kayakap sa dilim.
Oo.
<laughs>
Walang nagpapainit. <laughs> Walang kayakap.
Wala.
O syempre pagka niyakap ka nun, di ka nalalamigin eh. Oh, di ba?
<laughs> True.
Para na kayo nag-aapoy nun.
<laughs>
<laughs>
Yung yumayakap lang sa akin ngayon yung aso ko.
Yung aso.
Oo.
Oo. Masaya ka ngayon sa aso mo ha.
Oo, lambing kasi.
Oo.
Tsaka ang cute.
Yung aso ba lalaki, babae?
Lalaki.
Ah, lalaki.
Oo.
O di yun na muna boyfriend mo sa ngayon.
<laughs>
<laughs> Aso na muna.
Aso na muna.
<laughs>
Baka magselos pa yun pag may tao. <laughs>
Oo, baka sakmalin pala ng maging manliligaw mo. <laughs>
Pomeranian eh. Ah, di ba ang Pomeranian territorial?
Ah, pero kung meron namang ano, manliligaw sa'yo, open ka naman.
Okay lang.
Okay lang.
Mm.
O halimbawa may nanligaw sa'yo, ano ba yung nagugustuhan mo sa ano, sa isang lalaki? Yung alam mong sigurado ka na sa kanya, ano ba yung gusto mo sa isang lalaki?
Siyempre walang tatalo sa mabait.
Mabait.
Pero dapat maabilidad din.
Maabilidad. Parang ako yun ah.
<laughs>
<laughs>
Ano to? <laughs>
Tapos, bukod sa maabilidad, ano pa?
Ano, ah, siyempre gwapo. Yes!
<laughs>
<laughs> Ikaw ba?
Gwapo.
Ikaw ba?
<clears throat>
<laughs>
Gwapo gusto mo.
Ha?
Gwapo gusto mo.
Siyempre, para kung magkaanak kami, maganda rin yung ano.
Lahi.
Di ba?
Oo.
Kawawa naman yung mga anak ko kung pangit sila.
Oo. Ako hindi ako gwapo pero mabibigyan kita ng magandang lahi.
<laughs> Wow naman.
<laughs> Okay na ba sa'yo yun?
<laughs>
<laughs> Hindi man ako kagwapuhan pero yung magandang lahi, bibigyan kita. <laughs>
Tingnan natin.
Gusto mo ba?
<laughs> Di pa ako ready ngayon eh.
<laughs> Hindi pa. Sabihin mo lang sa akin pag ready ka na, ha?
<laughs>
Bibigyan kita ng magandang lahi. <laughs> Pero ikaw, ayaw mo na talaga mag-boyfriend, ha?
Gusto pa naman, pero hindi, hindi sa ngayong panahon.
Gusto pa. Sa ngayon, oh. Pagka, pagka panahon na, uh, message, message mo ka.
Meron ako number. <laughs>
<laughs>
Thank you, ha.
May message mo talaga ako.
Aray ko, sorry. Thank you, ha, sa paghatid.
Okay.